Itinalaga na bilang bagong obispo ng Diyosesis ng Balanga si Lubhang Kagalang-galang Rufino Coronel Sescon Jr. o kilala bilang Bishop Jun. Sa kanyang unang pagdiriwang ng Banal na Eukaristiya sa Katedral at Dambanang Parokya ni San Jose, ipinahayag niya ang kanyang suporta para sa pag-unlad ng buong lalawigan.
Magkaisa tayo sa kabanalan at kabutihan. Mga lingkod bayan, magkaisa tayo sa tunay na kaunlaran, katarungan at kapayapaan na bahagi ng plano ng Diyos. Nandito po ako, handang tumulong sa inyo para sa ikabubuti ng ating probinsya. Ang tunay na makadiyos ay makabayan din.
Si Bishop Jun ang ikalimang obispo ng Diyosesis ng Balanga matapos mailipat sa Diyosesis ng Antipolo si Bishop Ruperto Cruz Santos.